Hmm, daghan kay tanaw, no. Pero nga akong kita ra gyud ani gawas sa load. Kuan ra taon three hundred. Hmm. Mo ni kuan sa wifi. Daghan kay tanaw kay daghan piso. Pero ang tinuod ani three hundred ra kong kita ni kung ginansya ang lusot. Sud ni siya sa usa ka buwan. Hmm. Daghan kay tanaw kay daghan piso. Kay usa ka libong load nya. Kay kuan ra ni kita ni dos mil uno kapin. Nya kuhaan sa bahin sa tagiya sa balay. Nya mao ni. Oh, dili gid ingon nga hayahay ang negosyong wifi, no. Mm. Na maintenance pa nimo ning magkaguba-guba, ah, patay ka. three hundred ra akong kita ni. Di tanang oras hayahay. May gali kay gamay ra mi, gamay ra kong gipakaon, tulo ra mi. Daghan pa ni patay pasmo. Hmm. Mo ni realidad sa negosyo wifi. Nato ning ipon tag singko. Kay separate man ni. Pero ana hibaw man ako pila ni daan kay naman sa system sa admin na ni. Kibaw na ko pila ni tanan. Nya ako lang lain-lainon kay para ako ipatibuok. Kay rotation na pud ba, i-load na pud sa usa ka wifi ana. Kay advance mo mo load. Nang usa lo uh, loadaan nya usa habwa. Ana man sistema. So di gyud tanang oras hayahay. May lang gali kay di ta gastador. Sa katapok ani one hundred. Hinay na gyud ang kitaan sa wifi, no. Dili gid si pareha sa una ba nga kusog-kusog pa, karon kay kahina-hina, nagkadugay nagkahinay na gyud ang income sa piso wifi nya. Usa pa sad nagkadugay nagkadaghan na pud ang kompetensya. So, dili ra pareha sa una bitaw nga kanang pipila ra kayo ang nagbutang og mga ingon ani, pero karon wa na, nagkadaghan na kayo nya. The more ka magkadaghan na, wa na. The more na pud magkagamay ng kita. Nya tiwasan na pay mga sa kanang sa signal signal pod ug mga hinahinay signal. Mo nang mawa pod imong customer. Mo nang nagkadugay dug nagkadugay wa na. Wa nay ayo ning negosyoha. Mo nang maghuna-huna na lang ta nig lain kung unsay atong ipuli ani kay, kay pila ray pila ka tuig mo labay wa na, murag Wa na, rampat na kay ning kadaghan sa piso wifi kay halos na kada balay or kada kuan gamay, distansya gamay naa na, dili pa ito para sa una nga pipila ra kayo. Muning karon may nalang gali makalusot ang atong puhunan nga load. Kung naay ginansya gamay, ah, pasalamat ta kay dili ta makatapal. Pero kung makatapal pud ka, mao na sign na gyud na nga kinahanglan gyud na i-pull out, bahalag way way, way income ang wifi.
Kani sa kalinya, sa kalibo siya mo ni load.
Ang importante nga dili ta makatapal.
Kani sobra dapat ako ani ginansya.
Mura gyud na akong gikalikayan, bahalag gamay ra ko kita, basta kay dili lang gyud ko katapal.
Ni ginansya four piso. Ni lang. Ni gamay.
Kay unsaon man ang magsitag tapal sa load nya wala tay kita, may pagkuhaon na lang. Pero may na lang gali ni bahalag kanang makalusot og gamay akong load nya mo income ko kani three hundred ra gyud akong kita ani. May na lang ning three hundred noon. Asa ba kinsa bay mohatag nimo three hundred? Basta ang importante lang nga lusot lang ang load. Bahalag ginan nang ginansya gamay, total dili man pud ningon biyaheonon kay kaning pagkahabuan nako duol ra man pud ni, naa ra pud sa eskinas highway sa amoa. So dili ra kayo gasto. Pero kung kana pagali para atong usa nako nga didto sa isla nga mo travel pa ko nya ginansya gamay ra, murag lugi jud ko. Ay no, ginansya ko gamay pero kung buot na lugi kasi mong lakaw. Lugi kasi nang kuan ba, maglakaw pa dito nya tabok pagdagat. Hinuon kani dili ra kay ni malakaw ra kung buot ka maglakaw kay duol ra man sad. Murag bahalag ginansya gamay, importante di lang gyud katapal. Mura gyud nay akong gilikayan ba kanang makatapal ko. Kay ang maintenance pud baya ani kung magkaguba-guba, dili biya pud lalim, samot dili ta kabalo mo repair ani. Ipa-repair ra gyud nato kanang pure gyud nga technician ba, kanang naa gyud kahibalo aning nga computer ang mga ngani, mga I T I T nga kuan. Kinahanglan man siya I T nga kanang experience. Kita wala man tay experience ani. Ang ato ani kanang trial trial and error man. Mao ning kung naa gyud kaguba-guba, pugos gyud tag paayo sa kanang mga technician. Wa man tay alama gani.
Hmm.
Hmm, mao ning ang uban kung nagplano mo diha, kamo padayon mo aning kung gusto mo nganing negosyo, pero para nako mao bitawng wala na ko kay nag-expand og daghan nga unit kay nagkadugay nagkagamay lang ang kita. Kay tungod sa competition nga grabe na daghana, mo ning maghunahuna lang pud ko anig lain na pong himuon aning negosyo kay murag di na gyud ni magsilbi ni. Murag igo ra man kita ka palit sud-an ani, di man ta kapalit bugas ning kitaa. Pangsud-an ra man ning panggasolina.
Nay may na lang puno ni puno-puno. Kay naa pa man poy ubang unit, bahalag kanang makita ra pud tog three hundred, four hundred at least.
So kay duha man tong bahay, nikita ta og six hundred fifty.
So sa kabuan daghan-daghan pud tag mahaba kapalit jud tag bugas hinuon. <laughs> Ano kaning ato ah, trial and error ra gyud noon ni. Kung mo error ta aw hipuson, kung nakita gamay aw padayon. Ang kaning naglaray mao ni puhunan sa kalibo, o kani mo ni akong ginansya three hundred, tag piso ng uban mo ning oh sa plano diha oh, una-una lang ninyo. <laughs> Kung ingon ani na lang galing kita niya. Ano na di wala gini ayo. Ano mangita lang kita ning lain nga maka-income ta kay salig ra ta ani matay di magsilbi pasmo ta ani.